Ngayong araw ay pupunta natin yung mag-inang nag-request na mabigyan ng nebulizer ang bata na nangangailangan nito para sa pangangailangan nila, lalo na sa gabi na nangangailangan nito ang kanyang anak. At agad nating pinaunlakan siya para makatulong tayo sa kahit anong paraan. At maraming maraming salamat po lagi sa iyo, Ate Elma Valderrama, Ma'am Gina C T V, at Krista Hitana, at kay Bongs Vlogs The Mechanics, Percival Nares, at sa lahat po ng mga agap buhay. Maraming maraming salamat po sa walang sawa pong pagtulong nyo. And thank you, thank you po Ate Elma and Ma'am China. Yeah.
Didi. Didi.
Hindi.
Mm-mm. Mm, diretso.
Mas muna ko yun. Ano, maisip ko lang, para papa mo.
Mao yun no. Ang bata ako. Inabot-abot din sa hika.
Kan,
Di, mapaputol ka.
mama mo.
<laughs>
Mama, kailangan.
Ikaon siya. Minsan naabot ka pa isang gabi.
Yeah.
Kaya nagkudam ako, napapatulog ako, nagkudam.
Yeah.
Ay, salamat uno.
Original.
<laughs> Bibi, oh. Nasabihan mo?
Sa'yo mo na, bebe.
Salamat.
Uy, salamat.
Salamat. Dako-dako na yun na danon para sa amo.
Hmm. Sina? Testingan niya, pero na, tayo ko mangyapon nyo ay para. Sabi, mahal siya kasi mahal din naman ang kahataga na.
Mao nga ni. May babae pa sa desisyon. Inya to na, iniirap lang suno.
Ah, ma. Sabi niyo na nire-request ko man yan sa mga nagtatrabaho sa ano kasi hospital
Mao.
para assurance ako ng mga
<laughs> Mao ay baliktad. Baliktad pa ata.
No, no. Okay na maayos na.
Ay, mao, mao, mao pa.
Ano ito, may?
Mao. <laughs>
May hangin man na.
So, parang mo na bebe. Sabi sa mga bebe?
Salamat po paghatag.
Oh, salamat. Magayon si bebe, oh.
Nebulizer. May magagamit ka na para sa hika.
Uh, sige, mama. Sige, mali.
Salamat unon po sa hatag na nebulizer. Dako-dako po yung nadanon sa amo.
Hmm.
Thank you, Kuya Marlon. Tawa sa mga nagdanon po sa di.
Nagdaranon sa ato, ha.
<laughs> Salamat unon sa entero.
Ayan, may bugas sila mama mo. Yeah.
Hatag na lang.
Paano?
Salamat po paghatag.
Ako po yung nadalon sa amo. Thank you, Kuya Marlon. Tawa sa salamat sa entero.
Ah. Ayan, may buga.